Tabang.
Ayun, oh, kita ko na agad. Yun yun oh. Yung itim na hindi kaya yun. So guys, ang maglilibing ng kalabaw. Ay, ito.
Ano ito?
Ito na yun. Talaga namang dito pala namatay. Ay, tang ina. Wawa, ano, namayat pala to eh. Namayat.
Umayat ano? Hindi kayo nasabid dito?
Hindi man eh.
Hindi eh.
Sana eh. Baka naman nakagat ng ahas. Hindi kaya nakagat ng ahas yan?
Parang nasabid man ata.
Hindi.
Hindi.
Kung nasabid dyan, masasabid man yun. Di sana nakapulupot sa lig.
Hindi.
Kung dito lang nasabid.
Oh, mamatay ba yan ng ganyan? Di man.
Hindi siya nakapangain.
Tigas na oh.
Ano?
Guys, tigas na pala oh. Kawawa naman. Ilang taon na yan?
Hindi na.
thirty years na kaya yan.
Meron yan.
Banching ko. Ano?
Ano si Kuya Adong ba'y buhay pa nandito na yan?
Halos kasabayan ng kalabaw niya yan eh.
Hmm.
Alin ba yung ginamit ni Kuya nila na panghila kay Kuya Adong noon?
Yan.
Ito.
Oo.
Hmm.
Matanda pa nga daw yata yung kay Quezon.
Lawit ang dila, no? Bakit kaya? Ba't lumawit?
Natake. Baka natake sa puso. Ano yung pinapa-B P I?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs>
Saan tayo magbabang niya?
Diyan.
Doon sa malapit lang.
May malapit.
Hindi pa pwede natin layo yan.
Dito lang.
Hindi man natin kaya yan.
Dito.
Nahirapan siguro siyang huminga kasi oh.
Baka hindi nakatae. Baka hindi nakatae.
Alas man ang mukha nga mo, ha?
Puta, ano na nga, sirit nga po ito. Ano yan?
Tanda pa sa akin yan eh.
Matanda pa nga Matanda
fifty-seven na ako eh.
Oh, isipin na yan.
pa nga daw yung kay Quezon.
Senior na pala yan.
Oo.
Senior na yan, mari ko.
Ay, maliit pa ako eh. Buhay na yan eh. Kay Kuya Ding na yan.
Binata ka na. Sinagid yun.
Kaya nga, nakuha na ko na yan, lumaki na ako. Na yan, lumaki na ako.
Uh, will you please repeat it?
Na yan, lumaki na ako.
Yan na.
Yan na.
Kalabaw na yan.
Dalawa na ito.
Dito muna, yung ulo muna.
Ulo muna.
Oo, kasi maraming hahawakan. Nakatingnan mo kung naka-play na, Jay. Ayusin mo, dapat tumingin.
Ay, dito sa baba.
Ha?
Kaya.
Huwag kang bumaba dyan pag nabagsakan. Hindi ka na yung...
Mm. Diyan ka na, ililibing ka na namin dyan.
Ayan.
Oh, itong pa.
Ito ba?
Itong pa.
Sasabay na natin yung sa
Yan. Pag ikaw nabagsakan dyan, Kuya Ison, kasama ka na dyan.
Kaya, kaya. Okay lang. Baka baka mabagsak kami.
Doon ka sa likod.
Doon ka sa likod at huwag kang malikod.
Ang bar... Ano ng bar barita?
Dapat kasi ano.
Gilaw.
Ayan.
Kaya. Ilang?
Ay, ay.
Pa, pa, pa. Doon ka.
Ikaw yun lang.
Sige, Quezon. Okay.
Yes. Yan. Tabang.
Ayun, sisikwatin nyo.
Hila nyo.
Laki na lang natin.
Tara. Hindi, hilahin ko muna dito.
Ayan na natin.
Yan lang, nababa na. Hindi, kailangan kaya. Ito yan.
Oo, para naka...
Sige, hilahin mo. Kaya mo pag ano.
Ayun, may ari ng cellphone, oh.
Tali mo.
Yun.
Hilahin natin. G!
Tapos para mag...
Ay! Ay, laglag.
Yan!
Yan, okay na yata.
Yan, gear na.
Yung sungay, oh.
Okay na.
Iganon mo, Jumari. Ay, ganon mo.
Sungay. Sungay. Ay. Kung kaya, masama ka dyan.
Hindi, okay na yan, Kuya Jun.
Pero baka, okay na.
Sungay lang naman yan.
Malalim na nga pala. Hmm? Walang picture. Kahit yung kahit yung ganyan kalalim, mangangamoy pa rin niya.
Hmm. Hindi na yan. Kung pupunta dito, mukhang kapag namoy mo. Kung
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
pupunta dito, mukhang kapag namoy mo.
Yahoo!